Mga kabusing, may nakita tayong sapot oh. Ayun, sapot mga kabusing. Kapal. Makapal na sapot. Yan, papunta dito. Yung, ito yung karugtong niya mga kabusing oh. Yan, ang kapal. Yan, papunta dito mga kabusing. Yan, ito, may karugtong pa dito oh. Tapos papunta doon. Ito, sapot mga kabusing. Sapot. Pag ganitong sapot, may gagamba. Ayan, papunta dyan. Walang ibang nakabalot dito mga kabusing oh. Tingnan natin, baka nandito lang yung gagamba. Tingnan natin. Ay, yun. Kita-kita mga kabusing oh. Ayan, nasa loob yung gagamba mga kabusing. Ano, dito tayo. Mahirapan, hirap. Hirap mga kabusing. Nasa loob lang yung gagamba. Ayan oh. Yun. Nasa loob ang gagamba mga kabusing. Sarhento na gagamba oh. Yan. Sarhento siya mga kabusing. Haba sana pero parang kulang pa sa sukat mga kabusing. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Ayun ang gagamba. Okay. Haba sana ng galamay oh. Pero kulang pa mga kabusing. Maliit pa yung katawan niya. Hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may nakita na naman. Saan natin? Di na makititing.
Nasa kadungkoy.
Ay. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Kinuha lang ni Bayaw. Ayan. Yan, kulay yellow mga kabusing. Yung gagamba. Ayan. Oops. Yun. Okay. Pero hindi masyado mahaba yung galamay mga kabusing. Yan, pababa. Okay. Ano lang natin, ibalik lang natin mga kabusing. Hindi pa masyado mahaba yung galamay.
Mm. Yan oh, ibalik lang natin. Diyan ka lang boy. Yan mga kabusing. Yung gagamba. Kulay yellow siya mga kabusing pero hindi masyado mataas yung galamay. Yan. Kinuha lang nila yung kadong kang pamangkin oh. Yan. Pero ganun pa rin mga kabusing. Hindi masyado mahaba yung galamay.
Ito.
Yan oh.
Itong malaki.
Balik lang natin.
Itong malaki oh.
Okay. May nakita na naman si pamang si Bayaw.
Malaki oh.
Malaki daw.
Malaking puwet.
<laughs> Sa ganitong puno pa rin mga kabusing oh. Yan. Tapos yung gagamba, ayan, nasa loob oh. Yan, nasa ilalim mga kabusing. Pag butyog, hindi lang natin kunin ha. Ayun, butyog pa rin. Yan. Butyog na gagamba mga kabusing oh. Yan. Butyog. Natutulog pa yung gagamba mga kabusing. Yan. Ayun. Butyog mga kabusing. Ay, hindi lang natin kunin. Okay. Hanap pa tayo ng tamang sukat lang. Yung hindi butyog. Mga kabusing, may nakita pa tayong male na gagamba. Ayan oh. Yan, male na gagamba yan mga kabusing oh. Dito lang siya nagtatago mga kabusing. Yan. Male na gagamba. Walang sapot siya mga kabusing. Nakita nga natin dito. Yan oh. Paminsan-minsan ka lang makakita ng male na gagamba mga kabusing. Yun. Kakaibang forma niya sa ano mga kabusing, yung mga female na gagamba. Yan oh. Yung galaman niya pa ano, pa dalawa-dalawa sa kabila at saka yung sa likod. Okay, hindi tayo kukuha ng ganito mga kabusing, ibalik natin dito.
Okay, hanap pa tayo. Mga kabusing, may nakita tayong pugad. Ito yung mga mag-ina, oh. Yan. Sila yung may-ari ng pugad na dito, oh. Yan, tingnan natin. Ay, may itlog mga kabusing. Isa pa lang. Yan, oh. Itlog ng ibon na tibas, kung tawagin dito sa amin. Yan, hindi natin kunin yan para lalong dumami yung itlog niya mga kabusing. Nagalit ang may-ari mga kabusing, yung mag-ina. Okay. Nagalitan tayo ng ibon mga kabusing. Okay mga kabusing, tapos na kami sa pag-hunt. Ah, pauwi na kami mga kabusing. Dahil makulimlim na yung langit. Ayan o. Pagabi na. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, pauwi na kami mga kabusing. Yan sila bayaw at pamangkin. Ito yung view ng spot namin, no. Napakaganda. Okay mga kabusing, maraming salamat sa panonood.